Actually, so nangyari talaga na eksakto, ah pa- may mga estudyante from C C M, ah, almost mga more than fifteen, less than twenty, nagbalyo sinda going to Kawit. And siyempre, siyempre dakol so ano ninda so capacity, medyo di kinara kinaya, tapos ang sa tuyang tulay made of steel, talagang ikakalawang because aran sinda sa dagat.
Hmm.
So may possibility talagang may mga damages ng data man na reparong talagang araw katong abutan. So weight kang dakol na mga estudyante, ito so nag-cause kang pagbagsak nila because nagkabiriyo sa sarong area. Then yun na ito, sa pagbagsak kanin ngunyan, kasi ako, uh, I am not around during na scenario. Pag uh, dalagan ka na ambulance, saka na ako nag no, for rescue, nagdalaga naman ako digdi, yan naman sa Coast Guard, sa B F P, and other uh, M, M, uh, so D R R, nagtulong-tulong na for rescue. And uh, nangyari ngunyan, uh, sa ibang estudyante, na-trap duman sa ibong kasi aran ni duman sinda magagilid. So, yun na ito ngunyan kami, nagtarabang-tabang for rescue, and may mga estudyante talagang may mga tama man na diit, uh, minor lang naman. And sa iba, ang ano lang is medyo na trauma kasi so nangyari ngunyan. So, almost fifteen person ang dinarami sa hospital para mapailing ta sa doktor. And apat lang naman, so medyo may, medyo, medyo may mga tama talagang gurugas-gas. So, mga minor lang naman sa tama ninda ngunyan.
Opo, sain pong mga eskwelahan ini tabi, Kap?
Uh, coming from Community College of Manito.
Hmm, ayun po. So, okay man po ang kondisyon ninda ngunyan?
Okay naman, wala man ki ano so talagang serious. Uh, ang ano lang talaga na trauma sinda because sa nangyari.
Opo, kasuarin po ini na itugdok na tulay na ini?
I remember siguro mga mayroon na ma, siguro at mga eight years na rin itong tulay na ini. Oh.
Hmm, eight years.
Oo.
Opo. So, ah, ngunyan lang talaga nagkaigwa ki arog kaining duro diferensya tabi, Kap?
Yes, kasi ngunyan si L G U naga-repair man siya. Kaya lang siyempre sabi ta nga ni na ang dagat maski repair ta still pag ang bakal talaga aran eh, di ta aram pigkakaon talaga yung kang kalawang.
Minatapo.
O minatapo talaga siya.
Opo, ah, Kap, arog kaini nangyari dai na ba i-rekomendar ang ah, bakal na tulay digdi. Ano tabi ang request nindo sa ah, gobyerno ah, manungod sa bagay na ini tabi?
Well, para sa kuya, ang pinakamagayon talaga is permanent concrete. Pero ngunyan, kasubago nag-emergency meeting kami sa munisipyo, sa L G U, for initial na talaga may maagyan ang tao. Kasi previously, kanday pa ini ngunyan na hanging bridge, ah, nagibong na kikawayan, kawayan bridge para maagyan kan tao. Pero kang nagkagawa na kisiring kaning design na ali itong kawayan, so sa kasubago, ang senaryo, para nag-meeting kami, ang pinaka-primero talaga para madali, magibuhan para may, may access sa tao para makabalyo, uh, gibuhan ko nagyari kay Kawayan Bridge. So iyan ang ano. Pero well, it depends kan kung ano ang plano kang L G U sa munisipyo, kasi kung may mga different agencies na ko lang maglaog, kung ano ang magari na plano kayan, sinda po ang magibang plano ka ng L G U.
Opo, di kamo man po maback up pa po kamo ki resolution sa barangay.
Uh, uh, actually, ako po, kapitan kang barangay Itba, ini po ang boundary sa Ibong Kawit. So ngunyan, nagjujuan kami ngunyan sa pag ano kanin reparo.
Opo.
Kami sa barangay kasi ang ano din, not only barangay Kawit ma benefits. Siguro ang, ang recommendation ko is magkigo talaga ki so konkretong stable na Uh, kahit footbridge lang.
Opo, pira pong pamilya ang apektado kay ining ah, pagkaputol kan tulay na ini tabi, Kap?
Uh, all, almost gabos na family kang Kawit kasi sarong barangay iyan, gabos na family kang Kawit, apektado sinda ngunyan.
Okay, so sa kuya in part po sa kuya tabi, Kap, ano tabi ang mensahe nindo sa sa imong mga konstituentes sa pa, sa kinakaatubang nindong siring kay na problema?
Well, sa siring kaning ngunyan na senaryo, ang advice ko lang, lalo sa mga kaakian, kung dai man kay mga importanteng mga tuyo paluwas, kasi unang-unang ngunyan ang sa tuyang service, bangka, sa na bangka, ah, konti lang ang capacity, dahil nagkaipuan siguro na magpararuluwas siguro sa dahil man kituyo, tanganing dahil kita makasabay in case kung halimbawa mag-over capacity, baka igawa naman kay another scenario. So ang advice ko, sa may mga tuyo lang pasiring digdi o sa bayan, yun ang unang magdirig ngunyan.
So paano po, Kap, ang uh, nagrulo na dyan? Siyempre may bayad po yan uh, ang uh, bangka na yan.
Oo.
Maghapon po ba sila o hanggang gabi?
Ah, uh, kasubago sa meeting mi, ako nga ning ngunyan nag-initiate ako. Actually, ako ang kapitan ni Gisaibong. Ngunyan, ini yung ngunyan na nagababangka is coming from Kawit. Ah, nag siya, nag-aagad man siya ngunyan ki five pesos per ride. Pero kasubago nag-service ako ngunyan ki free ride, nag-additional akong bangka kasi naling ko talagang nabigla sa mga tao. So, maski nga ni ba ko ini o kabarangay ko, ako nag-initiate ngunyan, nag-free ride ako ngunyan kida ko lang bangka para matabangan so so dai maabala sa mga sa mga kabarangay.
Pero nga daw na po yan nag-free ride kita.
Uh, just this morning, kasi kasubang lang nangyari yan.
Eh,
Pero sa Aurora may kasubago, uh, tagong mga estudyante nagluluwas na hanggang eight o'clock, ma-standby ini ngunyan uh, nasa tuyang free ride eight o'clock. Pero nag, nag ano kami ngunyan kasubago sa contingency plan na kay twenty-four seven igwang standby in case of emergency, igwang naka-standby.
uh, mga pirang aldaw po ang free ride ta.
Uh, as long as na di pa na de-develop o natatapos sa tuyang bamboo bridge, iyaw nang sa tuyang free ride.
Sa bambo po, kung uh, ibabalik sa bamboo, mga pirang aldaw po ini magibo
Uh, kung kumpleto ang materialis, in five days tapos.
Mhm. Ayun.
Uh.
Dakulaon ang epekto kayan samuya, lalo na ining mga estudyante na nagbabaralyo, saro pa itong mga paratinda ki sira baga, dakulaon na epekto talaga. Ta aros kani yung panahon na may mabalyo, maalat ka pa duman ki maapit para maibalyo ka digdi.
Mm.
Sundo sa pauli, maalat ka naman para maibalyo ka. Daw kanigwa kami kani oh, na siyempre diretso ka na. Dai na ano.
Opo, ano na pong pinagigibong lakdang kan sa indong ah, barangay, sa barangay council tabi na para maagapan ng solusyon kay ni tabi kang naputol na tulay na ini?
Sa ngunyan, nag-ano na kami ki ano para makagantulos ini, butong na ki ano mi.
Butong na mo na.
Oo, kawayan nga na.
Opo, pero sa iling po nindo, ano talaga ang pinakang mainam na tulay digdi?
Ay kung pwede lang, dapat kuso konkreto na. Ayaw nang dapat.
para pangmatagalan.
Oo, para dai ng ano, dai ng perwisyo, dai ng maperwisyo.
Okay po. Oo, so pangapudan po nindo sa indong sa, sa indong mga residente tabi. What?
Ano po?
Pangapudan nindo sa mga residente nindo.
Sa residente mi?
Ah.
Ang masasabi ko lang siguro diyan, siguro mag-ingat sinda kan mga pagbalyo ninda digdi ta arog kaning pigata pigbabalyo baga kami ki ano baka umabot man na ma- malunod naman sinda, problema na naman. Yan ang pigano mi, mag-ingat man sinda.
Sobrang hirap po ta nasanay kami magtawid diyan araw-araw, tapos ngayon ito, mag-aantay ng masasakayan para makabili ng kailangan.
Iyo po, gari baga madam may, ka, may mga ano ka, may mga container.
Ano po, igib ng tubig po.
Maigib kamo nin tubig digdi pa sa mainland.
Doon po, nagpapa-refill po. Opo.
Ay, okay. Ano pong pangapudan nindo sa gobyerno tabi, madam?
Ah. <laughs> Sana po matulungan kami dito para ma- mabalik yung dating daanan.